Ngayong gabi nga pala ay papunta kami sa Peryahan. Dito nga pala yan matatagpuan sa Banga Town Plaza, dito sa Banga, Aklan. Sobrang dami nga rin pala ng mga tao ngayon dito. Kaya rin siguro sobrang dami ng tao ngayon dito dahil ngayong araw ay Linggo. Sobrang dami rin nga pala ng mga pamilya pumupunta dito at ito na rin siguro yung nagiging bonding nila. At yung isa pa nga pala sa mga pinunta ko rito, ito nagtrending sa Facebook na Ferris wheel. Ilang araw din nga pala ang trending itong Ferris wheel nila kasi tuwing nag-scroll ako sa Facebook, ito na lang talaga ay nakikita ko. Kaya sinubukan ko talagang sumakay dito sa Ferris wheel nila. Kaya nga pala trending itong Ferris wheel nila dahil daw kasi malapit ito sa kalsada. Kung sa tingin nga pala ng iba ay hindi okay itong pwesto nila, eh para sa akin nga naman pala ay okay na okay talaga. At dahil sa pwesto nga na to ay kitang-kita mo talaga yung kabuuan ng Banga Town Plaza. At maliban nga rin pala sa Ferris wheel ay meron nga rin pala silang playground para sa mga bata. Kaya sigurado talaga mag-e-enjoy yung mga chikiting ninyo. Playground nga pala para sa mga bata ay may bayad rin. Hindi ko lang alam kung magkano yung bayad. Pero dito nga pala sa sinakyan namin ay yung bayad namin ay 60 pesos. Dalawa nga lang pala kami sumakay dito dahil si nanay at yung kapatid kong isa ay ayaw sumakay. At nung nakababa na nga kami ay naghanap naman kami ng pwedeng bilhan ng maiinom. At ito nga pala yung nakita namin, meron dito nagtitinda ng shake. Yung in-order nga pala namin dito ay Mango Graham Shake. Ito nga pala yan matatagpuan sa harap ng Rural Bank of Banga. Gilid lang din naman ito ng Demsom. Nung naka-order na nga kami ay bigla naman nagbukas yung dancing fountain. Dahil hindi pa nga pala ready yung in-order namin ay iniwan na lang muna namin. Dahil pupuntahan muna namin itong pinagmamalaking dancing fountain ng Banga. Ito nga pala yung kauna-unahang dancing fountain dito sa Panay. Kaya nga rin pala nagmadali na kami pumunta agad dito dahil sobrang bilis lang din naman nila itong i-open. Nung nakapagpa-picture na nga kami sa dancing fountain ay binalikan na rin namin yung in-order naming shake. Habang pabalik na nga kami doon ay nagpa-video muna ako dito sa kapatid ko para makita nyo rin yung magandang munisipyo ng Banga. Eto na nga pala yung in-order naming Mango Graham Shake. Wala rin akong masabi kasi sobrang sarap din naman ng lasa. At nung nakuha na nga pala namin yung in-order namin ay dumiretso na kami rito sa Peryahan. Yung una nga pala naming sinubukan itong laro ng baril-barilan. Kaya sa mga kaaway ko dyan, alam nyo na kung anong gagawin ko sa inyo. Kaya wag na wag talaga kayo magpapakita sa akin kundi pagbabarilin ko kayo. Chawot lang, wala talaga akong kaaway. Gusto nga palang malaman kung ilan yung natamaan kong bola ay 26 lahat.
Taas or eto, 25. Ay, ito, 25. Then natira na 11, 10.
Galit. Sinagon. Ay, nanay.
Dito nga pala sa larong to ay nakakuha rin kami ng tatlong baso. Okay na rin naman yon kesa naman sa wala. Kahit papaano ay may naiuwi rin kami galing dito sa peryahan. At dito nga rin naman pala sa color game ay hindi rin kami rito nagtagal. Hindi rin kasi ako mahilig masyado maglaro pag sugal. Yung gusto ko kasing mga laro dito sa peryahan ay yung panalo mo ay yung mga gamit. O kaya naman ay mga pagkain. Pero yung peryahan nila dito ay wala sila masyadong laro na mga gamit o pagkain yung mga price nila. At dahil nanalo na nga ako ng 200 ay tinigil ko na yung paglalaro. At yung panalo ko nga pala ay binili na namin ng balot. At nung nakabili na nga kami ng balot ay umuwi na rin kami agad. Bahay na lang din namin kakainin yung binili namin. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Paalam!